Mga kababayan, nandito po kami ngayon sa harapan ng uh, King Abdulaziz University Hospital at amin pong minomonitor ang kasalukuyang pagbuhos ng ulan at kitang-kita po natin na ang kalawakan ay may kadiliman sa kasalukuyan. Ito po ay wala pa pong isang oras ng mga pangyayari ng pag-ulan na ito, pero kitang-kita po natin na ang kapaligiran ay uh, bumabaha na. Sa kasalukuyan, may mga sasakyan na po ditong hindi makabiyahe at sila po ay nag-standby na lamang dahil po hindi napasok po ng mga kalsada. Lumalakas po ang hangin dito at uh, sa kasalukuyan ay nagbibigay na po ito ng lamig. Ang akin pong isang kasamahan dito na reporter din ay giniginaw na. Yan po si Mister Noel, mga kababayan. Ang mga puno po ay patuloy ang pagwagayway dahil po sa lakas ng hangin ibinibigay. Ito po ay pangkaraniwang ulan lamang dito sa Jeddah, pero ito po ay nagaganap minsan lamang po sa isang taon o paminsan po ay kada dalawang taon. Kakaiba po ang tanawin, kaya po ang mga taga rito ay tuwan-tuwa sa pagmamonitor at panonood ng ulan at para po sila ay nakasaksi ng hindi uh, pangkaraniwang mga pangyayari. So, hindi po natin malalaman ang uh, magaganap pa sa mga susunod na twenty-four oras at uh, ibabalik po namin ang pag-uulat sa mga kaganapan sa susunod nating pag-ere sa ating report.